Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Pagpatuman sang towing kag clamping ordinance ang mangin citywide na sa siyudad sang Bacolod. Kaina, may pila ka mga salakyan nga nagaparking sa no parking zone sa gwa lang sang gate sang USLS Integrated School ang nasampulan. May report si Romeo Subaldo.
Ginklamp kag gintow ang ini nga pick-up sa CL Montelibano Drive sa may gwa sang IS nga gate sang USLS bangod nagaparking sa atubang mismo sang no parking nga signage. Ang ini naman nga van, ginklamp man kay nagaparking man sa mismo nga atubang sang no parking nga signage. Pila lamang ini sila sa mga nasampulan sa Bacolod Traffic Authority Office sa ginhimo na karon nga citywide nga pag-clamp kag pag-tow sa mga salakyan nga ginaparking sa no parking zone. Suno sa OIC sang BTAO nga si Patrick Lacson, ginmando niya na sa iya nga mga tawo nga ipatuman indi lang sa Lacson Street kundi sa bilog nga Bacolod ang clamping kag towing. Ginauna nila anay subong ang mga lugar nga nagapanghalit sa lakat sang trapiko ang mga naga-illegal parking.
Gina-identify namon ang mga areas nga ga-create gid bala sang lock. Like, for example, ang sa La Salle, ga-create gid siya lock in which mahalit gid siya sa flow in general.
Aminado siya nga ginakulang pa sila sa mga personnel para mabantayan ang tanan nga dalanon sang Bacolod, kag kulang pa ang towing trucks sang Metro Towing Services, pero posible suno sa iya nga sa una nga quarter sang madason nga tuig, mapalapad pa gid nila ang ila nga operation.
So, sa uli, kung damo na ta ang towing company, nagdako-dako na, naka-invest na sila to more towing trucks and more clamp. Eh, siguro, in which I believe, I firmly believe nga daw dali naman lang na matabo. That siguro by first quarter next year, I'm sure they are ready.
Dugang pa niya, ang Circumferential Road ang isa man sa ila nga mga ginabantayan. Nagapasalamat siya sa mga pumuluyo nga nagahatag sa ila sing impormasyon kon diin may mga illegal nga nagaparking, kay indi sa tanan nga tion ila mabantayan ang tanan nga dalanon. Sa subong, nagasugod pa lang sila sa pagpatuman sini, kag bag-o pa lang siya pungko sa iya nga posisyon. Nahangpan niya nga talaklaron pa ang tanan, pero sa dalayon, ginapaabot niya man nga maamat-amat nila nga matagaan sang kalubaran ang problema sa trapiko sa Bacolod.